What's up, mga par? It's me again, Kia J. Halina at dito sa video ay ipapakilala ko sa inyo ang tinatawag nilang bulungan sa Paranaque. Bulungan sa Paranaque ay matatagpuan sa Dongalo Fishport sa likod lang ng Barangay La Huerta. Dito ay maraming namimili dahil sa mura at bagsak presyo mga isda or seafoods. Nandyan ang mga pusit, lapu-lapo, bangus, tilapia, maya-maya, mga crabs, yellow pin, at iba pang naglalakihang mga isda. Siyempre meron ding mga sugpo o hipon. Tambakol, halaan at tahong at marami pang iba. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Tara na par at mamili dito sa bulungan sa Paranaque.